Isang uh, mapagpalang uh, araw, ano po mga idol. So uh, day two, ano po, uh, mag-update ulit tayo dito sa aming uh, uh, ongoing project dito sa Lee Garden, Solano, Nueva Vizcaya, ano po. Yan, so unahin natin dito sa ano, sa right side elevation naman ng bahay. So kahapon doon tayo nag-update muna ano sa left side. So dito sa right side naman mga idol, uh, napahukay na napahukay na namin tong ano, itong uh, dadaanan po ng tubo ng catch basin ng uh, right side elevation ano. Yan, so napatanggal ko na yung waste dito mga idol. Dito yung iba. At uh, sasako natin ito sa mga susunod na araw. And then additional pa sa mga natapos ano po. Yun, so dito sa loob mga idol, uh, yung inukaan namin na, na, na board sapagkat uh, pumutok na. So namasilya na po namin ulit. Yung ginamit namin dito mga idol ay A N B epoxy po ito. Ayan. And then sa wall mga idol, so nag-primer muna kami sa wall. Inulit namin yung primer niya. Saka namin na binatakan po ito. So nabatakan na po itong uh, master's bedroom ano po. Yan, sa C R namasilyan na rin po. And then dito mga idol, uh, namasilyan na rin po dito sa ano, uh, wardrobe area. And sa wall po, namasilyan na rin po ito. Uh, batakan na. Then halos maukaan na namin lahat mga idol. Ayan o, kita na yung metal flooring niya. So isisiksik namin dyan yung ano, yung uh, E N B epoxy para maiwasan yung uh, mas maraming uh, crack. Ayan. Ayan o. So halos naukaan na namin lahat. Doon pa doon. Then dito. Saka dito. Halos na-grind na rin lahat yung uh, blind rivet na lumabas. And then guess okay na rin po yan. Then update natin yung lababo. Ito yung tapos kahapon. And then ito ngayon mga idol, bubuhusan na lamang po ang mga ito. And then yan, nakahanda na rin po itong isa. Ito yung uh, subukan nating uh, buhusan bukas.
Ayan mga idol, so uh, yan yung uh, uh, day two uh, update dito sa project namin dito sa Lee Garden, Solano, Nueva Vizcaya. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.
Lagi tayong maging